Ito yung lumang bahay namin and i-check natin kung marami ba ang na-harvest ni Nonoy Toroy na mais doon sa kanyang farm na meron na namang itatanim ngayon. So gusto ko talaga ito. Ay, ang ganda ko dahil Rosalinda, ikaw ba yan? Dito maraming gumamela dito and yung mga ganong bulaklak, yung mga aso ko day nandito sa aking kapaligiran. <laughs> Dalawa kong aso day nandiyan. Saan yung isa? Itong ganitong flower ay gusto ko itong magtanim ng ganito marami. So ito yung lumang bahay namin na ano pa siya ngayon? Livable. Kasi maano pa naman to? Matibay pa oh. Basta matagal na to, ilang years na to. So sa mga bahay sa bukid, karamihan may tinatawag na pinsa. <clears throat> Ang pinsa ay yung sa silong ng bahay na para siyang ginagawang may bakod ba na kawayan. Dito ikukulong yung mga manok na gawing ulam. Yes. Dito ay napaligiran ng mga Madre de Cacao and meron din dito mga puno ng nangka. Pero ewan ko lang if namumunga na ba yan. Meron kami ditong attic. Yan yung CR dito ni Nonoy Toroy. Tingnan natin kung marami ba ang na-harvest niya na mais. Pero alam ko meron pa dun eh. Meron kasing kamalig. Kamalig is a Bisaya term which means, ano yun sa English? Basta kamalig yun sa Bisaya. Ewan ko lang ano yun sa Tagalog. Basta yun, doon ilagay yung mga mais namin. Maliit yun na bahay kubo. Ito naman ang tawag nito bukag. Dito naman ilagay yung mais pag nag-harvest. Tapos iganon ito sa ulo, ganyan. Tapos yan, dyan siya sa likod. Ang tawag niyan, bukag. Bukag ito. Ewan ko lang sa inyo anong tawag nito. Tapos yan, ganun. Ito yung ginawang, dito ilalagay yung mais. Bukag bayat. Next, ay pasukin na natin yung bahay. Lumang bahay namin. Ganito lang siya tingnan. Pero matibay pa to. So, sliding door bayat. Po. Diba? Welcome aboard. And dito sa lumang bahay namin, makikita ninyo ang aming Milling. So dito namin ginigiling yung mais. Ah, di ba? Maggiling pala ako. So ito yung aming wooden milling machine sa mais. Ito yung aming sala. Dito kami nagsisiksikan dati. Dito ako natutulog dati. Naka-folding bed ako. And mga ganito, day. Ganyan lang tingnan yan. Pero napakatibay <laughs> niyan. So ang bahay sa bukid, marami talagang nakasabit na ganun. Kasi walang time na titiklopin yan. So, dyan lang ilagay yan. Yan yung mga damit na pang farm. Mga, meron diyang mga, ang tawag doon, lagari, ganyan. Hala, dito na yung mais ni Toroy. <laughs> So, meron ditong maliit na hagdan paakyat. Eh, di ba? Ang cute. So, ito yung tinatawag na kwarto or swambi sa Bisaya. So, yan oh. Ito yung mais. Dito inilagay yung mais. Dito nilagay yung mais para mabilis siyang mag-dry. Kasi hindi kasi siya pwedeng gilingin pag basa. Kasi pag basa ay hindi magaganda yung bigas. Kaya ginaganito, tapos binabanggod, ginaganon sa bangguran para ay ready na for giling doon sa aming wooden milling machine. Diba? So ito pala. Pero alam ko, hindi lang yan kasi konti lang to eh. Marami pa doon sa aming kamalig nandun sa baba. Pero ayaw kong pumunta doon kasi mahirapan akong aakyat dito. So ganito pa rin yung room namin. Mga ganito, day, nakasabit yan lahat. Tapos meron ditong window. Makikita mo doon sa labas. Di ba mga flower yan? So that's the window. And then, mga nakasabit na mga damit. Oo. This is a typical bahay sa bukid. So, ang ano dito niyo ito, Roy, sliding door. Sliding door, oh. Ay, ang hirap. <laughs> Hindi ko maano kasi mabigat. Hindi ko ma-slide kasi mabigat yung kanyang door papunta sa kanyang room na maraming mais. So dito naman tayo sa on the other side. So meron ditong initan ng tubig, meron ditong sound system. And then dito naman tayo sa window papunta sa kitchen. So ito yung kitchen dito sa ito yung talagang literal na sliding door. Ay, mabigat din, hindi ko ma-slide. <laughs> Ito yung sliding door made of kawayan. <laughs> Okay, punta tayo dito. So this is the Ang aming typical na abuhan sa Bisaya or lutuan sa Tagalog, or in English, cooking area. So ang ginagamit namin dito is agungal. Ito yung agungal. <laughs> So alam niyo kung saan to galing. Galing ito sa mais. So ito yung parang pinaka base ng mais na kinukuha itong mga corn grits dito. And ito yung agungal. Hindi na magagamit to. Minsan ginawa namin itong, <laughs> sino ang makarelate? <laughs> Pero mabilis itong gawing panggatong. Mabilis. Maganda ito gawing panggatong kasi ang bilis niyang magiging ano, mag-ano ng apoy. So, <laughs> yan. Alam ko, <laughs> relate na relate kayo nito eh. Agungal ang tawag ito sa amin. Agungal. <laughs> Minsan panggatong, minsan alam niyo na. <laughs> Okay. <laughs> So ito yung <laughs> sink. So ang tubig namin dito, syempre galing sa, ayan. Meron kaming tubig din dito, no. Hindi na kami mahirapan sa tubig. Galing to sa pinaka main namin na nangailangan pa kami ng gasolina para magagamit or para hihigop doon sa baba. Pupunta dito sa taas. Mga water dispenser, kailangan yan. So yung pag-inom namin ng inumin namin ng tubig, galing pa to sa bayan. Ito ay binili pa namin sa bayan. So dati, so dito merong kalan dati pero mas gusto nila na gumamit ng kahoy as panggatong. So yan. Ganun day. This is a typical kitchen sa bukid. Tapos meron din ditong door. Hindi na to sliding door. I-ano mo lang, ganun, iduot mo lang. Di ba? Ito yung, this is the outside. Punta tayo sa outside. Yan yung farm ni Nonoy Toroy. Yan yung ano dyan. Yan yung aming parking lot sa taas nito. So meron din dito mga daming gumamela dahil. <laughs> Gumamela is real. Di ba? Yan yung aming typical na bahay bukid. So balik tayo dito sa loob. Kasi lalabas na ako. Nag-tour lang tayo, no? Sa aming lumang bahay, from the kitchen, from sa Swambi, and ito yung aming lutuan. And then sa room ni Nonoy Toroy na dyan din nakalagay yung mais. And yun yung aming wooden Wooden na milling. Diyan namin ginigiling yung mais. Alam ko maraming nakarelate dyan. And then, close the door. Tapos, akyat tayo ng konti dito. Akyat tayo ng konti dyan. Hindi talaga mainit dito sa amin. Kasi pinapaligiran ng punong kahoy. Yan yung CR ni Nonoy Toroy. Tapos meron ditong paitlogan ng manok. Mga ganito. Ang tawag nito ay pugaran. Dito itlog yung mga manok. And then, mga babies ko. Baby Pfizer. Andyan lang sila, day. Baby Ash. Tapos yung aso ni Nonoy Toroy, si Brownie, na ayaw niyang <laughs> lumapit sa akin. Ito lang yung dalawa kong aso. Yung mga ganitong buko na ang gusto kong itanim na within your reach lang. Mga ganito ba ang buko ang gusto kong itanim doon sa kabilang lupa namin. And yun yung mga ganyan. Yung sasakyan namin. Ang ganda ko talaga, day, no? <laughs> Yung sasakyan namin na ginawang bridal car nung may ikinasal noong Sabado. Tapos itong multicab namin na papaayos to. Papaayos ko to pagdating ng kapatid ko galing Korea kasi sayang. Ito yung magandang sasakyan sa bukid. Kasi ito maganda naman to. Kaso lang napakababa. O, pero sa ngayon na wala kaming choice ay ginagamit namin yan kaysa masira. <laughs> Di ba? And then, meron kaming solar. Meron kaming solar dyan, bigayan. And hindi na kami madilim pag mag-blackout dito pag gabi. Ito yung aming parking lot. Parking lot naman, that is our daan papunta doon sa main barangay road na sobrang dulas nito dito pag ano, pag mag-ulan. Kaya hindi ko pina-parking dito yung sasakyan ni Inday Ngabel. Kasi mahirapan kaming magpupunta dun. At saka maliit lang yung kalsada. Tingnan nyo. Dito naman, Ito yung sakahan ni Nonoy Toroy na tinaniman na din niya ng mais. Pagkatapos ng mag-harvest ay meron na namang mais die for second season of mais planting. And that's it. And this is the overview. Dito yung kabilang side. Kabilang side galing doon sa bahay kubo, doon sa tuktok ng bundok. Yung doon ba, doon saan ako nakatira. So, ito naman ay hindi na yan pwede. Yung mga ganitong within the reach lang ba na mga niyog ang gusto kong itanim doon sa kabila. Kasi ito naalala ko pa. Ito yung parang sunflower. Parang sunflower siya yung bulaklak pero maliit lang na pinatanim ko yan kay Barbie. Noong nandito pa nakatira si Barbie 3 years ago. 3 years ago na ata. So ang malalaki na. Yung mga parang sunflower. Parang sunflower lang kasi hugis sunflower talaga siya. So yun lang. Gusto ko lang ulit mag tour sa aming bukid. <laughs> Pinapakita ko lang yung mais. Yun ay tuloy. Pero doon sa ano, doon sa pinaka main kamalig niya kung saan doon nakastore yung mga mais ay bababa ako doon pero hindi pa ngayon. Kasi medyo malayo eh. And then matarik pag akyat. Nahirapan akong umakyat. <laughs> So that's it muna for now. So ganun talaga yung mga bahay namin dito. Ganun yung old house namin na ganyan lang tingnan pero matibay. Napakatibay niyan. Ilang taon na yan. At yan yung mga ganung bahay talaga ang gusto ko. Na simple lang. Okay? So yan lang muna for now. Kasi buti na lang wala ng ulan. Yes. Ay, meron pa pala akong ipapakita. Mga ganito oh, mga ganitong niyog. Pero meron doon na mas dito maganda ritong lugar na to kasi napaka-green. Sa kabila na to, eh, hindi na to sa amin. Itong boundary, itong dito. Ito yung boundary. Itong daan na to, boundary to. Ito hindi na to sa amin, ito lang yung sa amin. And meron akong ipapakita na niyog na ito yung mas gusto ko na niyog kasi ang dami niyang bunga at napaka sobrang baba lang. At ganito ang gusto kong itanim doon sa kabila kong lupa.
Dito ata kumuha si Inday Ngabil ng ano, ng young coconut. Ang daming bunga. Yan oh. Daming bunga dahil. Kukuha nga ako dito. <laughs> Yan, pwede na to. Pwede na siya anuhin. Pwede na siya inumin yung tubig. Pero ayoko. Kasi baka mag ano yung tiyan ko. Mag-alboroto yung tiyan ko. Dito sa kabila meron din. Pero ibang kulay sa kabila. Mas ano siya. Mas you know, orange. Pero ang dami din niyang ano, ang dami niyang bunga. Marami akong itanim dun. Kasi itong lahat ay, yan no. Itong lahat ay pag nagiging seedling siya, ay pwede siyang itanim. Ayan, oh. Daming bunga. Wait, tingnan natin. Ito hindi na to pwede. Kasi matigas na to. Yan din. Ito pwede to. Wow, alam na des. Sa susunod. Ito, within our reach, within my reach lang. Okay? So that's all. Tapos yun. Yun na yung papunta doon sa, dito tayo dadaan. Yun yung papunta sa cherry blossoms. Dami ditong tungaw. Yung tungaw ba na red yung kulay, tapos didikit sa balat mo at makati siya. So ayun, ang laki-laki na ng mga, oh, mga Madre de Cacao. Ang ano dito. Dati, walang ibang ano dito, walang ibang tanim. Oo. Napaka ano nito dati. Sobrang init dito dati. Ngayon, after 3 years na pinataniman ko na ng mga Madre de Cacao, sobrang ano na. Sobrang lamig na dahil. At ang ganda na tingnan. Lalong-lalo na dito sa parting ito. Na, di ba? Ang laki na ng mga cherry blossoms. Dito ako sa kabila dumaan. Yan o. Mga cherry blossoms. Ito yung pinakamalaking cherry blossoms. Punta dito un. Nakahilera yan. Tsaka, yan yung main bahay kubo. Diyan natulog si Inday Ngabel. Kasi pang VIP yan.
So, di ba? Ang lalaki na ng mga cherry blossoms. Tapos, yan. Tapos, yan yung ating greenhouse. Okay. So, that's all. Ang dalawa kong aso. <laughs> Si Astra. Talagang <laughs> hinihingal ako. So, ito yung sa kabila naman. Bye! <laughs> Yun lang. Ito pala yung view.